Sa sa burol ni Ate Guy.
Sa ikalawang araw ng burol ni superstar Nora Aunor ay dumalaw na si Christopher De Leon. Kuha ang larawang ito sa Heritage Park sa Taguig City, kung saan nakahimlay ang mga labi ng nag-iisang superstar ng Philippine showbiz. Samantala, narito pa ang ilang mga kaganapan sa ikalawang gabi ng burol ni Ate Guy.
Sa sa burol ni Ate Guy. Yan po si Snooki. Ayan po sina. Yung si Snooky Serna. Ito po si ano. Marami na pong artistang dumating. Ito si Lotlot, kinakausap ng mga bisita. Ay, ito si ano ito? Si Juan Rodrigo. Ito nakatalikod. Kasi magalaw yung una kong ano eh. Si Juan Rodrigo. Ayun yung sa bandar yung...
Sino yun?
Ayun o, yung...
Hindi ba naging Pangulo yun?
Si S P, S P Pabon pala ito. Ayun yung... Yan ang nakaano.
Hindi si Juan Rodrigo naging Pangulo.
Hindi. Nagyong pala. Andito po ako. Dumalaw na po ako sa wake ni Miss Nora Aunor. Kahit hindi ko matanggap na siya inawala na. Pero okay lang ho. May ho kasing nag-aano. Yan, marami ho sa si Ate Guy. Maayos naman, ang daming bulaklak. Ayun ho siya, oh. Nung pictorial na ho, andyan ako. Yan. Si Charo Santos, si Joel Lamangan. Andito ho sila kanina. Uma umalis na ho. Ah, si Ian. Si Ian, si Ian De Leon, babatiin ko. Lot Lot, si Lot Lot. Si Charo Santos, yan po.
All her life, she's devoted to the public, to her work, and um, so yun lang po yung kahapon, sabi namin magkakapatid, kahit ilang araw sa amin lang siya. So, but as I said again, we're very grateful to everyone. So, we're grateful to everyone for loving her, for honoring her, and for um, for the love. Actually, lahat po ng nagpapadala ng condolences and their greetings, um, we really appreciate that. Sa kanila din po kami kumukuha ng lakas, kaming magkakapatid. A lot of people can testify uh, on my mom's generosity. You know, hindi lang sa craft niya, kung hindi sa lahat ng bagay. And that's why she's really loved by plenty. Um, yung pagiging genuine niya and malambing niya sa lahat. Um, the way she helps others also. Um, Walang question yun. So, um, I think each one who has also, you know, known and been with my mom can testify, testify to that. So, yun, maraming maraming salamat lang. I um, asking lang for everyone's prayers for, for us, you know, and for my mom. Itong mga oras na to is the only time that um, sa amin ang mommy namin. All her life, she's devoted to the public, to her work, and um, so kahit ilang araw sa amin lang siya. We're grateful to everyone for loving her, for honoring her, and for, um, for the love. Actually, lahat po ng nagpapadala ng condolences and their greetings, um, we really appreciate that. Sa kanila din po kami kumukuha ng lakas, kaming magkakapatid. She's in the books at school. So how can we not know? People come and go sa bahay namin. Nag, mga ilang bus ang dumadating para lang makita siya. As a person, um, a lot of people can testify uh, on my mom's <laughs> generosity. You know, hindi lang sa craft niya, kung hindi sa lahat ng bagay. And that's why she's really loved by plenty. Um, yung pagiging genuine niya and malambing niya sa lahat. Um, the way she helps others also. Um, walang question yon. Kami, yung mga anak, we will just try our best, you know, to, to, we will never be able to <laughs> match her work. No one will be able to match her work. She's the only superstar.
Ay ang pagiging malapit sa Diyos. Dahil buong buhay po namin hindi naging madali. Ang buhay ng tao ay hindi madali. Maraming pagsubok, maraming pinagdadaanan. Hindi po iba ang aming ina. Bawat isa sa atin may mga pinagdadaanan, minsan may konting hindi pagkakaintindihan, pero sa halip ng lahat, ang importante ay bumalik loob tayo sa Diyos at matutong magpatawad, matutong magmahal ng totoo, matutong umunawa sa kapwa kahit sila yung nag-aagrabyado sa, sa atin. Sila yung... Kasi maraming tao dyan sa, sa paligid natin na hindi nakakaintindi sa kung anong naging buhay namin personal uh, kasama ang aming ina.
Pero natuto kaming magpatawad at yun ang pinapakita sa amin ng aming ina. Natuto kaming magmahal ng lubos, magbigay. Kasi yun rin ang ginawang example sa amin ng, ng ina. And sa mga taong nagmamahal sa kanya, sana po ay tularan po natin ng aming ina. Dahil kung hindi dahil sa kanya, hindi kami mapapalaki po ng ganito. Yes, aside from a state funeral that will be uh, conducted on Tuesday, uh, we've spoken, kami magkakapatid, uh, we've talked to each other and uh, we're asking each other uh, any updates from the local government, and uh, so far, uh, wala pa pong official na kaming natatanggap from them. So if we do, we'll, we'll be sure to let you know.
Napakasakit. Napakatagal ko ng fans ni Nora Aunor mula pa nag-uumpisa siya. Mahal na mahal ko siya. Kaya hindi ko siya makakalimutan. Nagdudurog-durog yung mga pagkain namin kasi sa dami ng tao, parang alon ang tao sa dami. Napakabait niya.
Can you imagine a small lady from Iriga, Albay, selling water sa mga bus station who eventually won the Tawag ng Tanghalan? Ate Guy is an icon both in Philippine cinema and in the music industry. So, malaking kawalan ang um, nangyari dito kay Ate Guy. So, I feel sad because to me, she's a national treasure. Her life talagang very inspiring.